Oh, are-are na.
Ayun o, bakal.
Kaya pala mga boss. Nako, ay hindi bakal eh. Halo yata eh. Kaya tayo nagdesisyon ng baakin na. Ayo. Grabe dumi.
I-vlog mo na rin.
Dito mga sir, dadaan ng langis. Siyempre, dadaan din yan dyan. Diretso sa kuwan. Filter. Problema. Ayan. Kaya pala hindi nagtatakpan ng mga butas. Eh, ayaw naman makalasampo. Kaya ito. Ang laki nito. Paano nakasuksok yun dito?
Yan o, dahan-dahanin mo lang.
Ayan mga sir, dito natin titingnan. Ari yung strainer niya, tatanggalin natin mga boss.
Yan na, kita naman.
Ayan boss, ang dadaanan ng langis.
Yan na, bak.
Ayan.
Are, dini pare galing.
Ah, galing dito. Pwede, posibilidad. Kaya mga sir, dito dadaan yung langis galing cooler, ilalabas. Diretso naman sa kabilang sa filter. Kaya nawawala ang supply dahil may nakakalang, are, oh.
Ayun na.
Dito pala.
Yun. Sakto yan.
Di, ari palang kabak na rin, din eh. Kaya mga boss, pagkasakasakaling bago ang pump, bagong oil pump lahat, pati yung gear pump niya, yung oil, sa bomba niya, pagka wala pa rin, desisyonan nyo na overhaul. Ayun nangyayari, kaya nagkakaroon ng ano, kasi wala nang lulusutan yung langis.
Walang daanan yung langit.
Mabagal ang pasok ng langis kasi nakaharang to. Wala, ganun talaga. Ayan, sana'y okay na to. Lilinisin natin ng ayos. Siyempre, lahat ng dadaanan ng butas mga sir, lilinisin nyo, pati ito. Yan. Kaya nakita natin kanina, dito yung dadaanan ng langis, kaya nakita natin kanina na may nakaharang. Yun na mga boss, update ko kayo din eh, sa may-ari na rin kung okay na.
Masarap sana magkung pag ano, mabilis ang...
Yun mga idol, ito na yung video katapusan na rin. Ito, kwento ko lang sa inyo, hindi ko nakuhanan to ng video nung ginawa namin to nung una talaga. Kasi ang pinagawa sa akin ng may-ari nito ay refresh. So ngayon, nirefresh namin, madalit sabi kasi maingay. Ngayon, nung nawala na ang ingay, napatino na namin, ayaw umakyat ang kuwan, ayaw umakyat yung langis dito sa bypass na to, ito dito. So ngayon mga boss, pang-apat na araw ngayon. Kasi nung una, dalawang araw namin kinutkot. Ay, di, tatlong araw lang pala, sorry. Nung una, kinutkot namin dito may-ari, ayaw talaga umakyat. Ang nangyayari, nandudura lang, nandudura lang dito. Dito, bubuksan ko ha.
Ano nangyayari mga boss? Dito sa butas na to, dito kasi chinecheck ko lagi tuwing magre-refresh ako. Ang nangyayari, nandudura. Kaya ang nangyayari, pinaiwan ko na kasi nga nandudura. Yung parang dura lang, hindi yun normal. Kaya ang head nito at saka yung ano, nagkagasgas talaga. Madalit sabi. Nag-overheat. So ngayon sabi ko sa may-ari, iwan mo muna sir, magpo-focus ako. Palit kami ng pump, oil pump, lahat, gear pump, lahat ng mga cause na pwedeng mangyari, pinalitan na namin. So ngayon, ganun pa rin. Madalit sabi, binalik ko yung luma niya. Sabi ko, sir, overhaul natin to. Pwedeng may humarang dito sa mga butas ng dadaanan ng langis. Dumi or kung ano man, bakal, kung may ano mang nakaharang kasi ang tapon ng langis niya hindi normal. Kaya nangyayari yon. Kaya boss, in-overhaul na namin to. May video tayo kung bakit hindi umahon. Napaka-importante na kailangan malinis talaga ang makina. Wala kaming pinalitan. Binalik ko yung dating pump niya. Tapos nilinis ko lang. Yun, may nakita ako na nagiging cause ng problema sa hindi pag-ahon ng langis kasi may kumalang ng dadaanan ng langis. Ito na yung motor niya, boss. Oh. Kailangan mga boss, ang tapon ng langis dito sa bypass, dito. Dito, kailangan ang tapon niya ay ganito, sir. Paandarin ko lang. Dito ka, sa kabila ka. Ganito mga boss, ganito dapat mga boss, ang tapon ng langis sa cylinder head. Hindi pwede yung mandudura lang ha. Ayan boss oh. Ayan, actual talaga yan. Binubuksan ko para makita nyo. Kailangan minor pa lang, ganito ang tapon ng langis. Ayan mga boss. Yun lang mga sir, dito. Ayan mga boss, maraming salamat sa kay Tropa, yung may-ari nito na taga Laurel Talisay ba yun?
Batangas, Laurel.
Ayan, Laurel Batangas, maraming salamat boss sa tiwala mo. Ayan, 3 days sa amin to mga boss, hinanap talaga namin kung anong naging problema. Yun pala may nakaharang sa mismong dadaanan ng langis. Kaya nagkukos siya na nagkukulang ang supply. Yun lang mga boss, maraming salamat.